Hello po, kamusta po kayo? Nandito po muli tayo sa panibagong video para mag-attract ng musika orasyon na di niya mapipigilan na mamiss ka niya. Sa tulong po ito ng mga Love Tarot card, pipili po tayo ng tatlong Love Tarot card na tutulong na mag-manifest na mangyari at matupad ang musika orasyon na ito. At sa bawat video po, sinasabi ko sa inyo na ang, ang ganitong mga pamamaraan ay para sa mga taong gustong matuto ng ganito at naniniwala sa ganitong pamamaraan. Mas mabisa po ang ganitong pamamaraan kung paulit-ulit nyo pong panonoodin ang video ito at habang tumutugtog o nagpe-play ang video ito, sabihin nyo na po yung iyong mga kahilingan at matutupad po yun sa tulong ng Love Tarot card at ng musikang may orasyon gayuma. Sa pamamagitan po ng musika orasyon na ito, i-attract po ng musikang ito yung ating minimithi, hinihiling, yung subliminal na nakalagay dito na hindi, hindi niya, hindi, hindi niya mapipigilan na mamiss kanya. Pipili po tayo ng unang Love Tarot card. Ang una pong sinasabi ng Love Tarot card na ito ay, ayun nga po, nag-aalala ka sa kanya at wari pinapakita na siya rin ay nag-aalala sa iyo at nami-miss kanya. Ibig sabihin po nito, ina-attract po ng tarot card natin na ma-miss ka niya, ma-miss ka ng iyong partner, ng iyong person. At pinapaalala ko rin po, habang pinapanood ninyo, pinapatugtog ang musika orasyon na ito, kailangan po ay naniniwala kayo o bukal sa kalooban ninyo, naniniwala kayo na matutupad, mangyayari. Sasabihin niyo po, I claim it. Kung kayo po ay nagdadalawang isip o nagdududa o palagay nyo hindi yan totoo, ganito, ganyan, huwag nyo na po munang ituloy ang panonood ng video ito at sa halip ay ipagpabukas mo na lang po. Dahil kailangan po habang nanonood ka ng video ito, taimtim, nananalangin ka po na matutupad iyon. At sa pangalawang Love Tarot card po, makikita natin na yung kaninang babae na namumroblema sa unang Love Tarot card. Sa pangalawang Love Tarot card po, makikita natin na merong pusong nagniningning. Yung puso po ay may sin, may liwanag o sinag na kumikinang. Ibig sabihin po nito, yung inyong relasyon, kahit meron mang problema o may pinagdaraanan, mangyayari pa rin na kayo't kayo lamang, walang makapipigil sa inyo kahit malayo man po siya. At inuulit ko po, habang tumutugtog ang video ito, hilingin mo na po ang gusto mong hilingin, at ang intensyon po ng video ito ay mamiss ka ng person mo. Mamiss ka niya. Hindi niya mapipigilan na mamiss ka niya. Sabihin mo po, I claim it. I claim it. At sa pangatlong Love Tarot card naman po, makikita natin kung sa una at pangalawa ay pinapakita na iniisip mo siya o kaya naman ay iniisip ka niya. Yun po yung pinapakita ng unang dalawang Love Tarot card. Sa pangatlong Love Tarot card, makikita nyo po magkasama na ang dalawang tao na sila ay couple. Pinapakita po ng Love Tarot card at ina-attract po nito na sa huli, sa pangatlong card na ito, pinapakita na kayo't kayo lamang ang mananaig. Sinasabi rin po ng mga tarot card na ito na mangyayari, mangyayari na mamimiss ka niya, hindi niya mapipigilan, bigla ka niyang mamimiss. Yun po ang pinapahiwatig ng ating tatlong Love Tarot card. Kung sa una man po pinakita na isa sa inyo yung nakakamiss, maaaring ikaw yung nakakamiss sa kanya o siya yung makakamiss sa iyo. Yun po pinapahiwatig. At pinapahiwatig rin po ng tatlong Love Tarot card na ito na kahit may mga balakid, pagsubok, ay sa tulong ng ganitong pamamaraan, makakamit mo po yung iyong hinihiling, yung gusto mong mangyari ay matutupad. Basta lagi nyo lang po sabihin, I claim it. Huwag nyo po sasabihin ang salitang sana. Maraming salamat po.